Biyahero ko. Good morning. Ah, good afternoon na pala. Good afternoon. Makipagmeriendahan dyan. Ayan, good, good afternoon. Biyahe tayo, biyahe. Biyahe. Nice stop.
Mga sa ti Pepsi.
Pepsi, Servisor.
Desto.
Biyahe, biyahe.
Yung traffic.
Biyaheng traffic. Ito ang kasan, ano, nangyayari na lagi sa Manila. Traffic. Traffic, traffic. Buhol-buhol na traffic. Ay, buhol-buhol na traffic. Buhol-buhol na traffic. <clears throat> Traffic, traffic.
Ay dalan na pintas.
<laughs> Abot-abot pa eh.
Oh.
Oh, siya nga. Tas pangdaan, mm, yan na. Oh, lubak-lubak ang daan. Oh, ah. <laughs> Ano ba yan ang daan dito? Traffic na nga, lubak-lubak pa. Ito yung buhay biyahero. Magtiis sa daan. Magtiis sa traffic. Magtiis sa init ng panahon. Ne, nyamit din na eh. Yan mga guys, oh. Check nyo.
Sira.
Bakbak, sira ang daan. Binabakbak ang daan, oh, ha. Sira-sira. Oh, dahil sa traffic, sira-sira ang daan. Sira-sira ang daan. Kaya buhol-buhol ng traffic. Buhol-buhol ang traffic.
Dahil sa mga ginagawa sa daan, kaya buhol-buhol ang traffic. Hmm? Oh, naghihintay si ate ng ano, tricycle. Pero isang oras bago maghintay yun, bago madarating ang tricycle dahil sa traffic. Yung mga daan, butas-butas. Ay, nako. Buhay. Buhay sa daan. Butas-butas. Ga.
Salam, boss.
Nyo ko na na?
Pampaigidin na kidi.
Pag dito, ginawa niya. Bulbulato to.
Kan ketinggal mati lima piso eh.
Hmm, daan. Nakatutok pa ito may satan eh. Nagpaigit. Yun. Yan pa yung isang tracking. Ay, nako. Traffic. Secondary thing. Traffic, traffic. Oh, dikit pa yung do. Lo, dikit. Dikit lo ni. <laughs> Wah. Dikit to, dikit. Nukiprag ko na na, nasabi, tin ko na una. <laughs>
Nah, okay.
Yan, ginagawang daan. Oh, ayan oh. Oh. Kaya buhol-buhol ang traffic dito. Sana magawa ng mata, ng ano, madali para maibsan ang traffic. Traffic, traffic. Construction area. Ayan, ginagawang daan. Ganyan kabait ang mga ano politiko. Inaayos ang dinadaanan niya. Bait-bait ng D P W H. Project pa more. Ano? Ginagawa yung daan. Oh. Oh, binabakbak yung ano, daan. Oh, grabe, grabe.
Traffic, traffic, traffic. Oh guys, traffic, traffic, traffic. At yung guys, dyan tikwa, slow. Traffic, traffic. Traffic, traffic ang areas. Traffic, traffic. Sakay tatao. Oh, tama. Traffic, traffic sa jeep. Ah. Guys, nakakabago sa traffic. Tagal. Traffic, traffic. Ay, traffic, traffic. Ang daan. Uh, is traffic sa kabila. Traffic sa kabilang lane. Uh, ay, ay, ay. Traffic, traffic. Buhol-buhol ng traffic. Dito traffic ko. Ito sa crossing na to. Naglaw mata dalan lo na eh.
Ito to magnaw naman.
Ay ata? Traffic. Dito ka matraffic pa na iti jeep nagsakay. Serious. Ay, traffic. Tulungan makabuo dalat tati kwan. Eh, agtayabin nga. Ti babalangan nga ti mapan dyan nga, nga to.
Mapan ka. Go, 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 go.
Well, angkat.
Okay, punta ka. Kotse, kotse. Uh, guwapa aja nih. Puta. You guys, so traffic. Buhol buhol na traffic. Hanggang doon, dulo to dulo. Anong oras na ngayon? Pag nag-umpisa ka ng ano dito, alauna or alas dose, depende sa oras. Makarating ka sa pupuntahan mo kahit malapit lang, mga two hours. <laughs> Bago kung makarating saan mo dahil sa traffic guys, tignan nyo. Ayan, oh, hanggang doon. Dulo to dulo ang traffic. Muusad, konti-konti lang. Buhol-buhol na traffic. Pero umuusad, konti lang. Oo, hanggang doon, doon. Hanggang doon sa baba. Traffic. Grabe. Grabe na traffic. Oh, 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 oh. Traffic, traffic. Traffic, traffic. Buhol-buhol na traffic. Ayang dun guys. May ano, may promo doon, free oil. Magandang dalaga ang ano. Ang tawag nito.
Sales.
Nagsisale doon ng free oil. Kaya kahit hindi pa pwedeng i-change oil, i-change oil agad para lang makalapit. <laughs> Para lang makalapit doon sa sales lady. Ang ganda ng sales lady. Ayan, dito tayo ngayon. Pasok tayo sa slaughter area.
Yung nanay, Indonesia. Ayan na.
Nanay! Nanay, please lang, padaan.
Kunting bilis lang.
Ayan. Thank you, Nay.
Ayan, pa yung ice cream mo dyan. Wala namang bayad. Yan si ate.
Oh, wow.
Mm, mm, mm.
Oh. Lote. Wala na, hindi ko nakita si ate. Hindi na. Oh, mahangin pa. Iglesia ni Cristo.
Hmm, suotan nilo. Pasok.
Pasok namin slaughter.
Ayan guys, pasok tayo dyan sa slaughter.
Oh, ano tayo mag-share natin?
Ha? Pasok tayo dyan, oh, sa slaughter. Yun. Oh, may tubig na papasukan. Wow!
Tira! Walo. Walo? Tira kahapon. Tira kahapon. Saan siya, no? Sa driver mo? Ha?
Bakasyon!
Bakasyon. Bakasyon.
Dito tayo ngayon sa slaughter area. Ayan. Slaughter area. Yun yung nagpro-promo ngayon yun, oh, ng lubricant oil. Yan. Dito tayo magpa-overhaul guys. Ayun, oh, tignan nyo. Oh. Pa-overhaul kami ngayon kahit hindi pa ma-overhaul to. <laughs> Dalagang dalaga. Asar. Yung mga kuya, oh, sipag-sipag. Nagpipintor. Nasa tabing da highway, oh, ayan. Pag nasagi yung bakal sa mga truck, hulog si kuya. Ayan. Yun, oh. Sige, tiyaga-tiyaga lang. Tiyaga-tiyaga lang sa trabaho, kuya. Ayan. Pintor, pintor. Ah, Superman siya.
Nasilya.
Ah, di ba? Guys, grabe talaga traffic ko. Ayan, tingnan nyo. Buhol-buhol talaga. Dapat pag ang oras ng pasok mo is eight, guys. Pag galing ka sa bahay nyo, that ano na, six o'clock, biyahe ka na or five o'clock para makarating ka. Mag-allowance ka ng three to two hours sa biyahe <laughs> kasi sobrang traffic. Dahil sa traffic. Kaya dapat ang ano dito guys, ang ang pinapasada dito, ayan na, uh, helicopter na. Para walang traffic sa taas. Kasi grabe yung traffic, oh, buhol-buhol talaga. Tayo sa traffic, wala nang traffic. Pauwi ng maaga dahil nakalusot sa traffic.
Oh. Check nyo ng traffic. Hmm. C five Road. Traffic. Grabe. Hmm. Malala na traffic. Oh, daming paseros. Yan ang pasero. Ni tadagore paseros niya ya. Ni nagadun ni paseros niya. Traffic na malala. Ay, traffic. Traffic, traffic na malala. Kabilaan, sa kabila, traffic din. Dito, traffic din. Nakaw.
Mga George.
Traffic, traffic na malala. Traffic na malala. Department of Public. Ano da? Republic of Traffic na malala. Yan ang kabilaan, kahit sa kabila guys, so traffic din yan. Traffic, traffic. Dito traffic. D O H natin eh. Department of Health. Traffic, traffic. Yan. Dito tayo guys, kasi U-turn tayo. Yan, check nyo. Kabila na traffic. Yan, sa kabila, traffic. Dito, traffic. Hmm. Traffic, traffic. Ito na yung malala. Malala na traffic.
Aduwa gigantoy no.
Di ba ba?
Hmm.
Hmm.
Do giganta.
Awan danom na kadi ata.
Da, giganta ta.
Ito.
Dubalay dita. Eh, aklaklako ta duma.
Tingnan na.
Eh, tidala.
Mag tipagnanda.
Hmm.
<laughs>
Jay daning.
Ni, disgrasya ba yun eh?
Duma.
Sabit.
Sabit.
Disgrasya. Yan ang disgrasya guys. Oh, nasabit.
Sabit mo, Brad.
Yan. Ay, di ko atin nakasabit. Ay, sakay, ya.
Hmm.
Ay, Innova kin basol, ya.
Duwa, yung traffic ni, oh.
Oh, ni, aja lang rin eh. Yun pala yung dahilan na traffic. Ay, sumrekted. Tagna, kasta kanta.
Ganun.
Ah, U-turn. U-turn, turn. Ali turn, turn. Hmm, dyan tayo. Yan. Wait a minute. Kaping mainit.
Ubayag ta, gunto ayay. Hindi na pa na eh. Torpe yung singer. Yung panggita mo tap nag-go ka.
Ayun ang nagbaga.
Ah. Yup. Ito gaya. Man, go sila go. Tayo stop.
Ano ti may awawan no pa, mapanta single.
Why?
Bumalik di ten legs.
<laughs>
Hmm.
Ay, no go ata ni sa pag-go tayo.
Ayun na.
Ayan. Go, go, go.
Ay, bayak naman niya.
Hmm. Gago aya. Plantado. Yan. Oh, <laughs> oh, nabitin. <laughs> Naikat niya ko na. Naikat niya ko ti ko na bike na. Nabitin.
Sa makina natin kuliglig.
Uliglig aja niya.
Hmm.
Ata tibirbiro di ko ah. Di niya naganatan. Sampalok, at kasta idikit at taon mo tin oh. Oh, biglang paakyat. <laughs> Mini Santa Fe. Go. Oh.